Pagpatay kay Rolando Espinosa Senior planado ayon sa P N P. Planado ang pagpatay ng mga tauhan ng C I D G Region eight kay Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior ayon kay Senior Superintendent Victor Ongkiko ng Region eight Internal Affairs Service. Ito ang lumitaw sa pahayag ng ilang provincial jail guards at inmates sa Baybay Sub-Provincial Jail. Sa investigasyon ng Senado sa pagpatay kay Espinosa, sinabi ni Ongkiko na wala umanong maipakitang search warrants ang mga C I D G sa mga jail guard. Ikinento rin anya ng isang jail guard na bago dumiretso sa selda si Espinosa, inipon muna ng C I D G ang mga jail guard, pinaharap sa pader, pinaluhod, dinisarmahan at kinuhanan pa ng cellphones. Binanggit din ni Ongkiko na may inmates na nakakita sa dalawang pulis na papasok na sana sa cell one o selda ni Espinosa, pero nang mapansing bukas ang pinakamalapit na C C T V sa lugar ay muling lumabas at saka bumalik pagkatapos ng ilang minuto. Matapos makarinig ng putok ng baril sa loob ng selda ni Espinosa, may isang inmate naman, anya, ang nakakita na isang pulis na nakagwantes at may dalang kalibre kuwarenta y singko na baril ang pumasok naman sa selda. Ayon pa kay Ongkiko, binanggit ng inmate ang kapansin-pansing palitan ng mga senya sa mga operatiba ng C I D G na umano'y nagsilbi lang ng search warrants laban kay Mayor Espinosa at sa isa pang napatay na inmate na si Raul Yap na naka-detain naman sa cell seven.
Matapos naman marinig ang mga pahayag ng mga taong sangkot sa insidente sa ginawang pagdinig ng Senado kahapon, sinabi nina Senador Richard Gordon at Panfilo Lacson na premeditated o pinag-isipang mabuti ang operasyon ng C I D G na naging dahilan ng pagkakapaslang kay Espinosa. May report ang aming kasama ang si Marita Muahe.
Isa itong extrajudicial killing. Ito ang paniniwala ni Senate Committee on Justice and Human Rights Chairman Senator Richard Gordon patungkol sa pagkakapatay kay Albuera Mayor Rolando Espinosa Senior at sa isa pang inmate na kinilalang si Raul Yap habang nakakulong sa Baybay Leyte Sub-Provincial Jail.
Maraming kon eh, talagang bistado eh. Talagang ito ay extrajudicial killing ng itong pangkat na ito. Masyadong malakas ang ebidensya laban sa mga tao ito.
Kamali sila dyan. Big time.
Maging sina Senator Panfilo Lacson at Senator Franklin Drilon ay nagsabi na ang nangyari ay isang premeditated o talagang pinagplanuhan. Maraming nakitang pagkakamali ang mga senador sa ginawang operasyon ng C I D G Region eight. Unang-una na dito ay ang kawalan ng koordinasyon kay Regional Director Police Chief Superintendent Suptelmer Beltejar.
Considering po na high-profile target is a high-profile operation, ang protocol po namin dyan is that lahat po ng mga commanders, kasi meron po namin sinatawag po na commanders should always be informed.
Oo.
Siya po, being the regional chief of C I D G sa Region eight, is under the operational control of the regional director of Region eight. In the same manner po, yes, in the same manner po, na meron din po siyang director po ng C I D G.
Yun ang pagkaalam ko, yes. Oh.
Both personalities should have been be- informed beforehand. Even days po nung nagplano na ho sila ng kanilang mga operation, dapat po na-inform.
That is based on the rule.
Dapat po.
Okay, so they violated the rule here.
Yes, Your Honor.
Sinabi rin ni Police Director Benjamin Magalong na hindi normal at napaka-unusual na maghain ng search warrant sa loob ng kulungan. Ang C I D G Region eight raiding team ay kinabibilangan nina Police Superintendent Marvin Marcos, C I D G eight Regional Chief na sinasabing may kamag-anak na kasama sa Blue Book, Police Chief Inspector Leo Laraga at Police Superintendent Santi Noel Gaspang Matira na ayon naman kay Lacson ay mukhang kasama rin sa payout list ng Espinosa bilang Aritam na binaligtad ng kanyang pangalan. Pinanindigan naman ni Leyte Provincial Jail Warden Homobono Bardillo na gumagana ang C C T V sa Baybay Jail bago nawala ang hard drive nito. Sa katunayan naman ay nakita pa ng mga jail guards ang pagdating ng C I D G team. Subalit sa logbook ng kulungan ay may nagsulat ng under repair ang C C T V ng mga oras na iyon.
Now, ang nangyari po doon, ni- merong naglagay, close in parenthesis, na under repair. Dalawa po yun. Yung sa hard drive at saka yung isa. Hindi ko lang po ma an, maano yung...
Para lang malinawan, hindi kayo ang naglagay ng report na under repair at sinasabi ninyo na mismo kayo ang um, nakakapagsabi na ito ay gumagana nung mga na- panahon na yon dapat. Tama po.
Yes, Your Honor.
Okay.
Ayon kay Lacson, maaaring sinira na ito ng kung sino man ang may hawak nito upang hindi na mapakinabangan. Ipinakita naman ng medico legal na sa Police Chief Superintendent Benjamin Lara ang slide presentation sa mga tinamong tama ng baril ni Espinosa na naging dahilan ng pagkamatay nito. Ganon din ang kay Yap.
Having said that, sino sa inyo ang bumaril kay Mayor Espinosa?
Hindi po ako. Sino?
Ah, good morning, sir. Ako po yung ah, ang nakabaril po.
Ikaw nakabaril.
Opo.
Ipinaliwanag din ng raiding team na kinuha nila ang search warrant sa isang judge sa Samar dahil alam nila na may mga personalidad sa Leyte na involved sa mga Espinosa at natakot umano sila na mag-leak ang impormasyon. Pananaw ng mga senador, kumuha ng search warrant upang magmukhang legal ang ginawang operasyon. Sinabi naman ni Albuera Chief of Police Chief Inspector Jovi Espinido na may pinirmahang affidavit si Mayor Espinosa na nagpakita rin sa kanya ng isang pink book. Kasama sa listahan nito sina Vice Mayor ng Baybay Leyte na si Michael Curry, Ormoc Mayor Richard Gomez, Leyte Governor Leopoldo Dominico Petilla, third District Congressman ng Leyte na si Veloso at Senator Leila de Lima na number one sa kanyang listahan.
Ah, paano mo na nalalaman at nakikita na si Ma'am uh, De Lima nakita kayo sa Born, uh, Burnham sa Baguio? Hindi lang siya nagsagot. Nagsagot din yung mga anak niya. Kami man doon, family, sir, ah, nagpunta. Nag-convince na talagang marinig nila si Kerwin na nagsabi na nagbigay na may, may, may binigay kay ma'am na hindi lang sa ganun na uh,
Magkano raw yung binigay?
sa affidavit lang ni Mayor Espinosa, uh, ni Kevin yung anak, nagsiya ang nag, uh, salaysay na ngayon, uh, eight million ang binigay nung first magkita sila.
Bukod sa mga nabanggit, marami pang nakitang butas ang Senado tulad ng inconsistencies sa sequence of events, ang oras ng pagtawag sa A R T O C ng alas tres kuwarenta y nuwebe ng madaling araw upang humingi ng soko, samantalang alas kwatro y medya pa lamang dapat sila nakapasok sa gate ng kulungan, na ginamitan din nila ng bolt cutter. Dinisarmahan din ng team ang mga jail guards, pinaluhod at pinaharap sa pader. Dahil high value nga ang alkalde, merong pending motion to transfer ito pero habang inaantay ay binigyan ito ng police security. Kabilang na nga dito ang apat na pulis na inutusan ng C I D G eight na mag-face the wall. Ilan sa mga nakalap na ebidensya ay isang caliber Super thirty-eight sa selda ni Espinosa at isang caliber forty-five Colt naman sa selda ni Yap. Sa ngayon ay nirelieve na sa pwesto ang C I D G raiding team. Sinabi naman ni De Lima na dapat maproteksyonan ang mga natitira pang witnesses upang malaman kung sino talaga ang nasa likod ng illegal drug activity sa bansa.
Hindi mawawalang saysay ang naisumiting dokumento ng abogado ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa sa D I L G sa kabila ng pagkakapaslang sa alkalde. Ito ang sinabi ng chairman ng Task Force Aguila na si Undersecretary John Castriciones. Ayon sa opisyal, kahapon lang nila tinanggap ang tatlong affidavit na naglalaman ng mga pangalan ng mga personalidad na sinasabing sangkot sa iligal na droga, kabilang na ang mga nagsisilbing protektor nito.
The lawyer of Mayor Espinosa came over to submit some documents. And at this point in time, we are still evaluating and perusing the said document so that uh, we would be able to make the necessary recommendation uh, with regards to the action that Task Force Aguila would be undertaking.
Nakapaloob niya rito ang pangalan ng isang senador.
Ilan mga sir? Ilan?
Isang senador.
Babae, lalaki?
Your guess is, your guess is as good as mine.
Anya, makatutulong ito sa kanilang investigasyon lalo na kapag ito'y napatunayan ng iba pang mga salaysay ng iba pang individual.
Probably there would be some, some people who would be come to the fore in order to uh, identify or to uh, more or less corroborate this listing.
Brian De Paz, U N T V News and Rescue, Quezon City.